Proudly made in Plaridel.
Ang dami niyang natulungan, yung buong pamilya niya, buong angkan.
All because he had a brilliant idea and then he kept at it.
Naintindihan mo na kung ba't proud na proud ako.
Oh! Galing, galing, galing. Monorack.
Apo.
All with one singular product, no?
D C Monorack.
Ah, ito, ito yung rack.
Sample. Ito po yung unang gawa ko na talagang mano-mano pa po yan. Tapos ito na po yung gumagana na yung automation.
Pan
Yan po yung isang box na nilalagay dito. Ito yung Ah.
okay, tas yan sa likod.
Kaya po. Pero meron pa pong isang bracket na ina-attach po dito.
Ang galing, ah. And up to this day, dalawa lang kayo sa Pilipinas na gumagawa.
Ngayon po, ang dami na.
Dami na.
Opo, ang dami na. Nasa thirty na po kami.
Pero ikaw pa rin ang market share mo, pinakamalaki pa rin.
Yes po.
Proudly made in Plaridel.
Yes po.
So proud.
Kaya proud na proud si Mayor talaga kahapon. Sabi niya, kailan puntahan? Sabi ko, sabi ko, hindi, sabi ko, dito, balik niyo nga sa schedule yan. She must have seen something really, ano, and it's very impressive. From four Ps to S L P to now a big businessman.
Ang galing. Now, ang dami niyang natulungan, yung buong pamilya niya, buong angkan and buong
Ah, buong community eh.
Pa pailawin mo nga eh, para makita yung...
community. Naintindihan mo na kung ba't proud na proud ako.
Oo!
<laughs> You know.
Kasi ang turnover niya, di ba, labas one thousand a day. Lagay mo na nasa around seventy percent. thirty percent na margin, pwede na. Magkano ang thirty percent ng seven?
Yung mga around one point eight din.
O, times thirty, pwede na. Times uh, twenty days. twenty million. All because he had a brilliant idea and then he kept at it. Pero wala ka pang nakakalaban na malaki sa ganyan sa bracket.
Nung nagsimula po ako meron. Nag-iba sila ng ano, ng line ng ano. Pero naglalabas pa rin sila.
So, ang strategy mo ba, mas mababa yung price point mo or?
Quality.
Hindi po, mas mataas po yung sa akin.
But
Pero yung
Quality po.
quality and after sales.
quality,
Yes po.
Mga lifetime warranty, no?
kasi nga yung lifetime warranty.
Yes po.
Pag sobrang laki mo na, wag mo kami kakalimutan, ha?